Gilas natikman ang bagsik ng Montenegro matapos silang talunin sa kanilang closed-door tune-up game. Dahil closed-door game, wala po tayong video sa nasabing tune-up game. Montenegro ipinalasap sa Gilas kung bakit iba talaga ang laruan ng top twenty nations na kasama sa on FIBA ranking kumpara no sa ibang bansa. Nalasap ng Gilas ang pagkatalo eighty-seven to one hundred two sa kamay ng Montenegro sa kanilang tune-up game. Pinangunahan ni two-time N B A All-Star Nikola Vucevic ang Montenegro leading the charge eleven by of his point in the third quarter. Nagtala din si Vucevic ng nine rebounds. Sa first quarter ay lamang ang Gilas nineteen to sixteen sa pangunguna ni Clarkson at Ramos. Nakabawi naman ang by Montenegro sa second quarter sa pangunguna ng bench player nilang si Bojan Dubljevic at Vladimir Mihailovic. Is. Halos kontrolado na ng Montenegro ang buong second half nang lamangan ng twenty points ang Gilas ninety to seventy. Nag-ambag si Clarkson ng twenty-seven points, eight of fifteen shooting from the field, shooting nine out of nine in foul line. Si June Mar Fajardo ay nagtala naman ng nineteen points, shooting six out of eight. Nagtala din si Ramos ng thirteen points, A J Edu six points, at eight rebounds. Sunod na makakalaban ng Gilas ang Mexico sa kanilang final tune-up game sa Lunes. Narito ang recap ng mga Gilas player score stats sa nasabing tune-up game. Clarkson twenty-seven points, Fajardo nineteen points, Ramos thirteen points, Thompson eight points, Edu six points, Aguilar five points, Abando five points, Malonzo four points, Sotto zero points, Pogoy zero points, Ravena zero points, Perez zero points, Oftana zero points. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po.